Ako di ma-C P R kaya ako niyan. Paro-paro dyan. Ano ba yun, ma? Video. Nagbi-video na ako. Mm, mega love shout out, Team Repsol. Ayan, nandito po kami ngayon sa M B Jam. Naimbitahan ng aking hipag sa seventh birthday. Ay, isinama kami! Yan ang B X. Ayan. So, try namin mag-swimming mamaya dyan. Mainit pa. Uh, eleven thirty ng tanghali. Mainit pa. Ayan, M B Jam. Ayan. Hmm. Ayan. Nagsuswimming na ang Kuya Jello at saka si Kuya Jasper. Ayan. Arabian Inspire. Inspired ang swimming pool na ito. Ano? Ano tawag doon? Uh, parang Saudi Arabian. Ayan. Merong mga camel doon. Ayan. O, di ba mamaya makapag-video-video sana ako ng maganda-ganda. So, ayan. Nandito kami. Kasama ko ang B X at ang hipag ko, pati yung mga kapitbahay namin dito sa tabi-tabi. Ayan. Baby! Baby! Hello! Hello mo sila. Hello, hello! Ay, sila kuya, oh. Swimming, swimming na sila. Ayan, oh. Ayun si Kuya Jasper, tsaka si Kuya Jello. They are swimming na. Ayun, oh. May mga camel kami dito. Ayan, oh. Mainit kasi, mainit. Kaya hindi ako makaporma ng pagbibideo doon. Pero maganda naman ang place. Hmm. Ayan. Tininin. Hindi makapunta, makalapit doon sa ano, oh. Sa venue ng birthday. Dito na lang muna kami. Ayan. Yeah, baby, baby. Si Mama. Hello, Mama.
Hi, Yayan. Hi, Yayan.
Hi daw, anak. Hi. Ayan, oh. Hi, hi, hi. Mega love shout out, Team Repsol. Mega love shout out, Team Magonoy Vloggers. Ayan. Mm, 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 mm. O, yun na lang. Bye-bye na mga ka-friendship. See you on my next vlog. Ayan, M B Jam. Dito lang to sa tabi namin. Sa tabing kapitbahay lang namin to resort na to. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye, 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 bye-bye. Say bye-bye. Bye! Ala ang aming ate Biik. Nandoon siya sa birthday ng classmate niya. Ayaw niya sumama dito. Doon na lang daw siya babawi sa Bukana. Yahoo! See you, see you, Team Repsol. Bye-bye.